So, for today's video, I have a concern on tech on Facebook. Why? Because on March five, eleven thirty-nine and eleven thirty-seven, ganito yung Facebook. Tingnan nyo, bakit ganito Facebook? Sinasign in ko yung account ko dito sa Facebook. Ito yung lumalabas. Ito siya. Yan. Ba't ganyan? We have a important, important matter, guys. We have important na gagawin. I-chat, kakapihin. Bakit ganito yung ginawa nyo face, Facebook? And also Messenger, di siya mabuksan ha. Tingnan natin yung Messenger. Ito siya Messenger. Ewan ko kung bakit. Kanina pa ako nag ito. Ito yung lumalabas. Session expired. Bakit ganito? Shit. Logging out siya oh. Facebook, please, pakiayos na po ito. March five po siya nagsimula. Gan-, naging ganito yung Facebook oh. Facebook logging out. Akala ko ako lang. Yung tinanong ko yung pinsan ko. Yung pala sa kanya din. So, ayun guys, yung Facebook is nano sa, ito na siguro yung sign na i-delete nila yung Facebook. Wag naman sana. Kaya nag-try naman ako ng ibang ano, try ko talaga to. Kahit gano'n. Try natin ibang login. Kahit alam mo yung password at ilagay mo yung totoong password, hindi talaga. Wrong password nakalagay. So, ayun. Update tayo bukas. Ngayon is March five na wala yung Facebook. Hindi tayo makakapag-open ng Facebook and ng Messenger, guys.